Uh, magandang umaga, Mayor Galapon. Hingi sana po kami ng tulong para sa burol ng aking manugang. At walang-wala kami. Membro kami ng manggagawang bukid.
Mayor Galapon, tulungan na kami kuma. Magdawa lang tulong pag pag asawa
Uh, makabur.
naka, nakaburor.
I picked flowers and placed them in a vase and let them pass on as quickly as they came. Yes, I'll admit I'm a bit ashamed, but nothing's worse than staying the same.
Saan po pumapasok? Dito po ang entrance. Tapos yung bahay po na yon ay sa inyo, sa likod. Ito po.
I see yellow, I see red in the trees, yeah.
Sige nga raw. Halika na, Nay.
I can see the same change in me. My lungs choke on breathing in the autumn breeze, yet I don't feel the same change.
Magkano ang inabot nitong service na to? Alam mo?
Change
twenty-eight thousand. Pati mga bulaklak na po. Mm. So si Kuya. Kuya, asawa, asawa mo. Hmm. Ilan taon ka na, Kuya? thirty-seven.
Tina po.
Ate Christina, pakikwento mo nga kung ano ang... Nasaksihan mo ba ng buo kung ano yung nangyari?
Opo, na kuwan ko po nabuo. Eh, paano eh, magkasama po kami sa bukid.
Mm-mm. Mm-mm. Saan po kayo nagtatanim?
Do'n po sa Naglabrahan.
Ay, ano po yun? Isang buong grupo po kayo.
Opo.
Sino po ang kabisilya niyo?
Si Konsyala ay Konsyal Valdez.
Oh, tapos, di, ano po ang nangyari? Kwento mo nga, ate.
Eh, kuwan po yung nag ano na yun?
Nahilo siya.
Nahilo.
Nahilo po.
Teka muna, nung umaga,
Ganda po po siya, maganda pa.
anong oras kayo lumakad? Sa umaga?
Ah, mga alas dos ay alas
Alas sais. Anong umaalis kayo dito? Ay, alas kwatro. Umaalis na sila.
alas kwatro po kaming umaalis dito.
Ah, alas kwatro umalis na kayo. Sa naglabrahan na kayo dumiretso.
Opo. Opo.
Tapos, na, nung nagtanim kayo ng umaga,
Ng maaga ayos pa lang po, tapos tapos sa hapon, yun na po.
ayos siya. Mm-mm. Mm-mm. Anong hapon pa siya nakaramdam ng...
Opo, mga alas tres.
Oh, bago nangyari po yung parang inatake po siya, ano?
Opo.
Ano po ang naging, parang nag-usap pa ba kayo? Uh, napagod siya o...
Hindi po, biglang sa hapon po maganda pa yung kuwan namin, nag-uusap-usap kami dun sa Siyempre medyo kuwan, eh, medyo malilim.
Mm-mm. Mm.
Lumusong na po kami ng bandang ala una.
Mm. Mm.
Tapos tapos nung siya unang lumusong po, eh, siyang naunang lumusong.
Mm, mm. Tapos?
Tapos dun po kami sa gitna, dun po siya nakakuwan talaga sa gitna.
Ah, dun siya na inabutan?
Opo.
As in nag habang nag ah, tutundos?
Nagtutun nagtutundos po siya biglang tumayo, yun na po nahilo po nahilo po siya.
Naglilipat? Nahilo, bumagsak, nakita niyo?
Hindi po siya Ada nangarayat.
Adda tinangarayat.
May may um umikot po siyang gano'n.
Nagay gumanon siya, nahilo siyang gumanon, umikot siyang gano'n, inano naman nung kasama naming lalaki, naabutan niya.
Tas yung kasam yung kasama naming lalaki, naabutan niyang buti na sa nakuwan niya po.
Ah, opo. Mm.
Tapos pinaupo niya sa pilapil daw, yun ang kwento nila, eh.
Mm. Hmm, nandun ka po?
Opo.
Pero bago yun, 'di kumain kayo, hindi siya nakaka nagsasabi na meron siyang nararamdaman?
Hindi po, hindi po siya nag wala po siyang sinabi, basta basta lumusong na po siya.
Hmm.
Tapos sa umaga po, kanta po ng kanta.
Mm. Kanta siya ng kanta, anong kinakanta niya?
Opo, kanta ng kanta. Ewan ko yung sa cellphone niya po.
Ah.
Sinusundan niya yung mga cellphone niya.
Ah.
Sinusundan niya po yung cellphone.
So, parang ano lang, re regular ba niyang ginagawa yun na kanta siya ng kanta, mahilig siyang
Hindi naman.
Hindi naman po.
kumanta? Ah, nung araw lang na yun napansin niyo
Yun lang, yun na
Opo.
na oo, kanta siya ng kanta.
yun lang na araw.
Hmm, so nung pagkayari ano ba inulam niyo nung tanghali?
Inulam inulam niya po yung paksiw paks ano yun?
Lechon paksiw.
Lechon paksiw po.
Lechon paksiw. Ah, sino ba yung nagpapatanim ate? Kilala niyo kung sino yung may-ari ng bukid?
Gano'n na yun, Gina
Si kuwan, ewan ko ang apelyido yun.
ano apelyido? Manzano, nung dalaga siya.
Gina hmm, maluwang
Manzano nung da tatlong ektarya po nun yung tinaniman namin.
Tatlong ektarya, hmm. So, itong tatlong ektarya na 'to, simula umaga hanggang nung hapon, yun yung
Hapon.
Opo, opo.
tinatamnan niyo?
Ay,
Hmm. Tapos nung umupo sa pilapil, ano na nangyari?
Yun po nung
Wala na siyang malay daw.
Medap meron pa.
Na nawalan siya ng malay? Paano po? Nung nung umupo sa pilapil tapos?
Umupo umupo po siya tapos nung kumuha po kami ng malamig na tubig, kinanto namin yung mukha niya.
Mm. Mm.
Na kuwan po siya kon na
Namasmasan siya ng konti.
Nahimasmasan.
nalagpasan lang po siya ng konti.
Mm.
Tapos nung kuwan, gumanon na ulit, ta's sinakay po namin ng kariton.
Paanong gumanon? Na
Nagkuwan na po siya, nagngiwi na po yung
Ngi nagngiwi na siya daw.
Ay.
Tas suka po ng suka.
Tas 'di sina tapos sinugod niyo pa sa ospital?
Opo, sinugod po namin dito sa
Sa
Lying in.
lying-in.
Lying-in sa Guimba Community Hospital.
Opo, eh, tinanggihan po siya, kaya pinunta po namin sa Tarlac.
Opo. Pagdating po sa Tarlac?
Nakaihi naman siya.
Nakaihi na po siya.
Pero buhay pa?
Opo.
Di in-emergency pa po?
Oo.
Po nakapasok pa siya sa I C U?
Opo, op
Emergency, tapos ano pong nangyari?
Eh, kinabitan sila ng kinabitan siya ng ano, ng mga kuwan, eh, sabi na sabi daw dito sa sa Guimba, ng doktor dito tinawag dun, na gano'n ang kuwan at malala daw yung kuwan niya, kaya tutubuan siya daw.
Tinubuhan? Mm. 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 Hmm.
Ay hindi ko naman hindi ko naman gusto at ako ang nakausap.
Mm. Opo.
Hindi kung anong mangyari sa kanya baka kasalanan ko sabi ko.
Mm.
Kaya mabuti yung mga, ah, kapatid niya ang magdesisyon niyan, hindi ko madedesisyonan kako naman.
Asan po ba yung pamilya niya noon nung mga panahon na yun?
Eh, malayo sila, eh.
Malayo po sila, eh, nasa
Asan po?
Sa kuwan, Bisaya.
Bicol.
Ah, tubong Visayas pala siya.
O
Opo.
Paano po siya napunta dito, sa Guimba?
Eh, ewan ko lang dahil dito kami dito na lang kami nagkilala nung kuwan, hindi ko naman din natatanong kung Dito din.
Hmm. Eto pong si kuya, eh, meron ba siyang ibang pinagtatrabahuhan kung saan sila nagkakilala?
Wala. Wala, dito lang,
Dito na lang naman.
Dito lang po sa manananim lang po.
manananim lang.
Na-contact niyo po ba siya, yung pamilya?
Oo, na-contact namin.
Ano po ang desisyon nila?
Ayun, iyon ang sabi naman nung nung pamilya niya, eh, kung saan siya maano, sige sabi daw.
Oo, kung saan po pwedeng pupuwedeng mabuhay, mm.
Oo, oo. Eh, di siyempre ayaw ko naman na tutubuin siya at kuwan, eh, siya sila naman ang nagdesisyon kaya pinalagyan namin ng mga alas diyes, oo, ala oo.
Mm. Opo. Aparato, oo, alas diyes ng gabi? Opo.
Eh, naanuhan naman ng mga alas onse dun na siya. Pero hindi pa natutubuan per talagang umaano na siya ng
Ay, parang naghihingalo na, na hirap na rin talaga siyang
Gano'n, oo.
Hirap na po
Oo, hirap na.
sino pong kasama niya sa ospital, kayo po?
talaga siya.
Kami, kaming dalawa.
Si kuya naman naiwan sa mga anak?
Naiwan, pero sumunod din.
Hmm. Opo.
Ay nani ay tanak mo
Mga bandang anong oras po namatay, alas onse gano'n?
Alas alas onse.
Alas onse.
Hmm, mm.
Ng gabi.
Ay naku. So, sa Tarlac hmm, General Hospital ba yun?
Oo.
Tarlac Gen ninyo dinala.
Hmm.
Magkano po ang nagastos niyo doon po?
Hindi pa namin naano yung bill namin doon.
Ano, paano niyo po siya nailabas?
Eh, binigyan lang kami ng kuwan na iniwan namin yung sedula niya at aso sabi nila babalik kayo ng three days at, ah, dun niyo aasikasuhin ang bill niya sabi.
Mm. Mm. Ah, yung promissory note?
Oo, yun ang kuwan, binigay nila kaya nakalabas kami.
Mm. Hmm. Mm.
Hmm.
'Di biniyahe niyo pa po yung katawan din eh. Sino po ang sumundo, si Gamelinda na?
Oo.
Mm.
Mm.
Ganun pala ang nangyari, na pagkahilo na ano na din, dire- dire-diretso na siya yung atake niya.
Opo, dire-diretso. Binuhat po nga ng asawa ko, eh,
Mm.
Nilagay sa
na nilagay po sa kariton na pinapunta po sa may irigasyon.
Doon sa pinag
Mm.
Irigasyon po yung eh, malayo, eh.
Siyempre malayo yun, eh, mabigat, eh, sa bu- bukid.
Opo.
Sa gitna gi sa gitna po, eh.
Tas nung inano niyo po, noong hinatid niyo sa ospital naka-tricycle lang?
Opo.
Tas nung nag-ospital nung sa sa Tarlac, tricycle lang din po?
Hindi.
Hindi, yung
Hindi naman? Ah, inambulansya na
Yung
ambulansya.
ng ng ano,
ano ba
Yung lying-in.
ng lying-in, mm. Matagal na po ba siyang may sakit?
Eh, nung nagsama nung nagsama sila nung anak ko talagang may sakit na siya.
Mm, yun talaga yung hypertension nga, high blood.
Opo, yung high blood po talaga.
Mm. Pero yung pong high blood niya na yun, eh, hindi naman niya hindi niya ginagamot?
Eh, ang alam ko niyan, eh, hindi naman nagme-maintenance.
Mm. Pero nung nagpa-check-up siya ah, na nakainom kaya siya ng gamot? Kailan po ba siya huling nagpa-check-up? Pa-check-up <unintelligible>
Dito man nagpa-check-up siya dito sa libreng check-up dito nung may nagpupunta dito, eh, dito sa barangay namin.
Opo. Mm. Opo.
Yun ang na nalaman na kuwan ko na check-up niya, huling check-up niya.
Op Ngayon lang taon na yun?
Oo, ito lang.
Nakakuha po siya ng libreng gamot?
Wala, wala nga siyang nabiling na gamot at dahil may bayad yun, eh.
May bayad po yung gamot?
Mm.
Dito sa
Meron po.
Mm, dito meron.
may libreng check-up pero may bayad yung gamot?
Oo, libre yung check-up pero may bayad yung gamot.
Meron po.
Ano kaya yung nag ano, natatandaan niyo po kung ano, kung anong government agency kaya?
Hindi ko na alam. Kung ano na yun. Siguro.
Hmm. Kayo ba nanay, ano, member kayo ng PhilHealth?
Hindi pa hindi ata yung kwan ng PhilHealth namin.
Hmm, pero alam mo kung papaano magpa-member? Ilang taon ka na ba?
fifty-five.
fifty-five ka na, may asawa ka ba?
Meron.
Si tatay ilang taon na?
Ah, six fifty-seven.
Hmm, ano ang pinagkukuhanan niyo ng kabuhayan pa
Hmm. Diyan lang sa manananim lang kami.
Pagtatanim lang din. Silang mag-asawa gano'n din, kayo
Ma gano'n
Gan
din po?
din, gano'n din.
o gano'n din po kami.
Mm. Hmm. Eh, di papaano po yung gastos niyo dito?
Ayun nga, eh, nahihirapan na kami. <chuckles> Dahil wala kaming pagkukuhanan kundi kami magtatanim.
Mhm. Mm. Pero yung mga tinanim niyo po ba, makukuha niyo pa ba yung bayad o naitampa na?
Oo, nakukuha nai naitampa na.
Mm.
Nakatampa na kami sa kabisilya namin.
Mm. Kasama po ito?
Oo, kasama siya, nakatampa.
Hmm, kasama itong gastos dito o hindi pa?
Ay hindi, ah. Hmm.
Ito pong serv- service ni Gamalinda, paano po yung ano niyo?
Yun nga ang
Paano po yung naging ano niyo, kasunduan niyo?
yun nga ang inaano ko kung saan kami kukuha ng pambayad namin sa kuwan, service.
Mm. Yung barangay po ba nagbigay na ng tulong?
Oo, nagbigay na, humingi kami ng tulong. Humingi kami nung
Oo, yung L M B po, miyembro po yata kayo ng L M B, tama ba? Liga ng Manggagawang Bukid?
Oo.
Opo.
Nagpunta na sila dito, di ba?
Oo, nagpunta na sila dito.
Mm. Sige. Ano bang kailangan mong tulong sa ngayon?
Galapon. Eh, kailangan ko ng tulong sa paglilibing nung manugang ko.
Papali hmm. Saan po ba siya ililibing kung saka-sakali?
Diyan lang sa Guimba.
Abad?
Ay, ewan ko kay konsehal, eh, si konsehal ang kuwan diyan, eh.
Yung Konsehal, siya po yung kabisilya?
Nakikausap, nakiki-ano. Kaya nga eh oo, sabi nga nung konsehal dahil walang-wala kami, hindi
Opo.
Mm.
pa hindi na namin ipapasok sa simbahan pa nga yan, eh.
Pwede naman pong magpunta yung pari dito.
Ditong hindi, dito na lang namin papada papadala sa anya?
Oo nga po, papadasalan.
Oo.
Ipapa-bless po, i-request niyo po sa pari. Araw na siyang nagtatanim nung simula, kasi 'di ba December three siya namatay.
Wala.
Nung namatay siya, bago yun ilang araw na siyang sunod-sunod na nagtatanim?
Kuwan lang siya nagtanim. Ilang araw lang siyang nagtanim.
Tatlo, mga tatlo na, sunod-sunod yun, araw-araw. Hindi naman napupuyat?
Hindi naman.
Hindi naman pagod na pagod? Hmm, talagang An mainit po ba nun daw kaya? Hindi ano, makulimlim nga nung araw na yun kasi tatanda ko yung araw na yun ay
Hindi, hindi daw. Oo, makul oo, makulimlim. Ayun pa lang yung mga asawa ko.
Ah, ay siya.
Oo.
Okey.
Uh, magandang umaga, Mayor Galapon. Hingi sana po kami ng tulong para sa burol ng aking manugang. Uh, pwede ba kaming maka, matulungan ng pagbuburol ng aking manugang at walang-wala kaming makakayanan at nakikiisa lang kaming nakikitanim. Membro kami ng Manggagawang Bukid. At sa isa pa sa radyo natin, pwede ba kaming makatulungan sa aking manugang? At walang-wala kami talagang kakayanan na pangpalibing sa aking manugang. At nakiisa lang kaming nakikitanim.
Mayor Galapon, tulungan na kami kuma. Magdawa-dawa lang tulong. Pag di asawa,
Naka makabo
naka, nakaburor,
Nakirara kami
makara kami lang.
Kasi dagiti duwa nga awan awang awan kami.
Dagiti dua na anak ko. Awan na awan kami.
Radyo Natin.